Good morning mga kapuso, mga Iskonya. So ayan, ito naman si Channel Redz at dito po tayo ngayon sa may APT Studios. Ayan. At ngayong umaga ay araw ng Sabado. So ito nagre-ready ng ating mga live team. Ayan. Good morning.
Morning, good morning, good morning!
Happy Saturday!
Happy
Ayan. So nagre-ready kami, nagre-ready.
Saturday!
Ayan, oh. Ganda nito, oh. Chupa Chups. <laughs> Pareho. <laughs> Nalala mo yung pumunta tayo ng ano?
Na,
Ng Pasay? Di ba Barangay 61 yun?
oh, oh,
Sabi ko wala bang number 9 dito, ate? <laughs> Sabi ng isang babae doon, masarap yun! <laughs> Sabi ko, alak na to ako. Ay mga kaibigan, nagre-ready na ako sila. Ayan, so ito po yung setup ng van ni Yorme. So, sa hindi pa po nakakita, sa likod nito, puro lang itong mga gamit, no pare, no?
technical.
Pro technical lang ito mga kaibigan. So ayan, mga gamit nila, mga ganyan lang yan, pero sakit sa bulsa yan. <laughs> Yung sabi nga nila, mahirap kasi lagi ang problema talaga signal.
Mahal niyan.
Yan talaga pare, no?
Based tayo sa SIM card.
Sa same card base din pala, oh.
Ganun pa rin ba, boy? 16 pa rin ba gamit SIM card? Kukunin ko lang.
Ayun. So ito yung mga setup. So ayan mga kaibigan, papakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa may APT. Ayun.
Yorme!
Yun, oh! Magandang umaga.
Ni Yorme pala to.
Ayun, pare, good morning ha. Kumain na ba kayo? Naman! Ayan, mga event marshal, mga kaibigan. So, good morning. Ayan, so nakita niyo po, dito po. Ay! Hello! Good morning, good morning. How are you? Si nanay, nakita ulit tayo.
Ayun na.
It's been a while.
Okay lang.
Papasok ka?
Oh, wala naman. Ngayon.
Wala naman?
Oo, sila.
Di abot?
Oo.
Kaya mo yan. <laughs> Okay.
Kaya naman.
Eto, mga naka-linya to ngayon.
Oo.
So kanina may mas maaga pa bang dumating?
Oo, may tatlong ano, 3 o'clock.
3 o'clock na naman.
Oo.
Ang aga na naman.
Walang nangyari sa
So ano to? Dito makakapasok di ba dito? O ano lang yan, depende na yan sa sitwasyon mamaya.
Oh, ayan. Doon na sa maraming booking ka na.
Ah, okay. May booking naman pala.
Ayan, walang ano.
So ayan, so ito po yung sitwasyon dito. Ayan, nakikita nyo. Si nanay.
<laughs>
Nakakamiss ka. Actually, ilang araw dito din nakita. Oo, oh, ayan. Ayan, Yorme, ito si nanay. Lagi ko kasama dito sa labas. Kahapon ba nito ka rin? Wala.
Hindi ako, naglakad ako ng SS ko.
Ah, okay.
Yan.
Ay, nay. Uy, si nanay ako, ano? Magandang umaga. Nay, ano, ayos ka lang ba?
Yung ano, yung
Saan dadaan si Isko?
Ah, okay. Mamaya, hindi ko sure kung dito sa sakay. Baka sa isang van. Dalawa lang naman eh. Oh, di natin alam kung saan.
Ano eh, yan lalo
Dito sabihin mo kasi pupunta ako sa loob. Papakita ko to kay Yorme. Baka may gusto ko sabihin.
Ay, meron pala akong ano dito.
Lumakas bigla ah. <laughs>
Nakita ko si Yorme sa Santa Rosa isang araw. Nakita niya to.
Meron akong ano dito, letter.
Napunta ko dito. Eh.
Yorme.
Oh.
Como pobre, listo siempre, be happy. Oy. Tapos sa galing?
Santa Rosa po. Laguna.
Laguna. Ang layo.
Ay, galing po sila isang araw dun eh. Kasi nung galing sila ng Calamba, sa Halang, Calamba, diretso po sila ng Santa Rosa.
Oo. Ah. Ah.
Bago sila umuwi.
So pumunta ka dito ngayon.
Para po makita po ulit ni Yorme. Kasi nakita ni Yorme.
Oo, sabihin mo kay Yorme, ba papakita natin kay Yorme to. Sabihin mo kay Yorme. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
So,
May ano pa ha, may tali pa ha.
nakasabi sa kanya yung sa Santa Rosa, nakasabi po niya.
Para makikipaglaban ka sa giyera tayo ha. <laughs>
Nakita po niya kasi maganda raw yung kanyang nakasulat.
Ano ba ibig sabihin sa Tagalog, tay?
Hindi po kahit mahirap po tayo. Kailangan po tayo kay ano, madiskarte.
Ito yung como pobre.
Gusto siyempre.
Oo.
Kailangan po tayo madiskarte.
Kahit
Kahit mahirap tayo, dapat madiskarte tayo sa buhay.
tama. At masayahin. At may tiwala sa Diyos.
Oo, masaya po. Kaya po. Kaya nga po lagi tayo AB happy, hashtag eh.
Oo. Yun, no? Yun, no? Oh, ayan. Baka may gusto kang diretso kay Yorme, sabihin mo natin dito. Baka...
Eh, hindi po. May mga sakit po yung mga anak ko eh.
Oo.
Pero asawa ko po PWD, gustong lalaki ko, payat, PWD din po. Tapos yung panganay ko naman, kalalabas na po ng ospital, gawa po sa buto.
Oo. Ilan yung anak mo?
Apat po.
Apat. Puro may sakit.
Tatlo lang po may sakit. Dalawa lang po. Bali yung aking asawa, ang mga PWD.
Oo. Ah.
Ay, dati po ako pintor, nagkaroon ng sakit po ako sa lungs. Wala pong trabaho.
Oo. Eh, sinong kasama mo sa ano? Pag ikaw lang.
Ako lang po. Kasi wala pong pera pamasahe.
Okay, ayun.
Transportasyon, layo po eh.
So, anong oras ka umalis ng Laguna? Kahapon pa?
Bali po nung sumunod ng araw, nung Tuesday, pumunta po ako doon, baka sakali ako kasi kasama po yung bayaw ko doon taga Montalban.
Oo.
Kaya lang, hindi po ako nakapasok pagbalik ko, wala nang tao.
So, nandito ka ngayon nakitira.
Hindi po, doon pa rin po, sa Laguna po.
Ah, uuwi ka rin mamaya din. Oh, so pumunta ka talaga dito para ipakita to kay Yorme.
Apo.
Ayan, Yorme, Yorme como pobre, listo siempre.
Nakita po niya to doon, ha.
Ay, be happy, oh. Ayan. So, sige tayo, aabot natin kay Yorme kung ano ang ano mo, ha? Kung may...
Madaling araw ko nakapasok eh.
Oo, abutin ko yun.
Oh, magkasama kayo?
Valenzuela pa kami.
Magkasama kayo?
Hindi, kakilala lang kami sa pila.
Ah, okay.
Pero madaling araw kami. Magkasama kami kanina.
Oh.
Oo, taga Valenzuela kami.
Wala. Simula ngayon, wala pa nakapasok, wala pa.
Taga Valenzuela ako.
Oh, so baka puno na rin. Oh.
Una na raw po eh.
Konti pa lang.
Hindi, nandun na. May limit, dapat may limit din yung ano nila.
Ayan, sige na, balik ka sa Nay, ano nang problema? Anong atin?
Ito yung letter.
Ah.
Andito.
Yorme no, ano,
So, buong ano yung makarating sa kanya, importante.
Itong sulat na to.
Po, oo.
So, may sulat si nanay. Doon ko lang ibibigay kay Yorme. Hindi ko to babasahin kasi personal to ni Yorme.
Oo.
Oh. Oh, gusto ko sabihin kay Yorme, diretso mo dito, Nay. Para makita ni Yorme.
Oo.
Anong gusto mo sabihin?
Sabihin mo na eh.
Yung ano, yung ihingi ako ng tulong sa kanya para makawid ako ng buhay ko. Wala akong pinansyal dumarating.
Sino kasama nyo rito? Pumunta?
Ito ang kapitbahay ko.
Saan kayo na? Oh, saan? Ah, okay. So, ilang taong ka na ba, Nay?
68 na ako sa 11.
Oh. Pangalan nyo ho?
Gloria Castro.
Gloria Castro ng anong lugar ulit?
San Fernando, Pampanga.
San Fernando, Pampanga. So, ayan mga...
Andyan ang address ko.
Sige po, ibibigay ko to kay Yorme. Abot ko kay Yorme. Oo, ayan, mga kaibigan, masulat po. Tay, pangalan mo, Tay?
Rolando Ibonya po.
Rolando Ebonya, ayan.
Ibonya po. Ito po yung medical records ng panganay ko na malambot daw po ang buto, sabi dala ko sa ano po ito.
Okay. Aha.
Carmichael po yan, Ibonya. Sa buto po yan.
Okay. Itong August na pala nito, no?
Opo. Eh, bumabalik-balik po yung sakit pag walang nainom ng gamot.
Sa dalawa to.
Yan po yung ano, yan po yung pinakang ano, yung abstract niya.
Ayun. Okay, ito yung mga results.
Hihintay ako kahit hapon na kami umuwi.
Ay, di ako makapag-promise na eh, pero maabot ko to. Hindi ako makapag-promise na magkikita kayo, pero maaabot ko tong papel na to.
Eh, paano? Oh, maaabot mo paano?
Oo, kasi di ko alam ang...
Pagka ang inanap ako,
Okay, may contact number ka ba dito?
wala kami cellphone.
May contact number ka ba dito, ate? Palagay lang ng number, ate, kung ano man. Para at least maabot ko lang kay Yorme. Kasi na, papasok ko sa loob, baka andun na si boss, ay si Yorme, eh abot natin, pero hindi ko masasabi kung magkikita kayo, kasi mahirap kasi mag-promise. Basta ang akin lang, maabot ko yan for sure. Oo.
Ali, kasi, kahit mabasa yan, kung gusto niya, tawagin ako. Kahit dyan lang ako sa pinto.
Ayun lang gusto mo mangyari. Pero hindi ako mapag-promise na yan.
Oo.
Basta ang akin lang muna, maabot ko yan. Sigurado maabot ko ngayon yan. Pero hindi ko masasabi kung makakalabas.
Importante kamo, matanda na, bulag kamo.
Oo. Kasi may mga trabaho din sila, Nay. Oo, kailangan natin respetuhin din, di ba?
Oo. Mm.
O, ayun ate. Ayun. So, number mo to, ate? Ay, sige. Ayun, ate. Ayun, umaga pa kayo rito?
Oo.
Madaling araw pa. Galing pa Pampanga.
Oo. Di pa kami nga kumain eh.
Diyos ko, layo naman ang biyahe nyo.
Oo nga, naligaw-ligaw kami pa.
Oo. Asawa nyo ho, saan?
Wala.
Wala na.
Ano,
Dalaga ka na ngayon.
single mother ako. Bago ako nabulag.
Ah, okay. So, lahat to, wala to lang makita na.
Wala na.
Kawawa ka naman eh.
Oo.
Ayun. Sige, ako papasok muna ho kasi may lakad din kami. Nay, basta maabot ko to ngayon, ha?
Oo. Oo.
Ayan mga kaibigan, so ito si nanay.
Pero maghintay-hintay ako.
Sige po, di ko makapag-promise kasi ito kasi isa sa sasakyan na to eh, pero di ko sigurado kung masakay dito o ibang sakyan na sasakyan.
Tignan niyo ako dito. Hingi pa daw sana pamasahe sa wala.
Ate, happy birthday!
Birthday po ng lola ko, hindi rin nakapasok.
Ha? Birthday ng lola mo.
Lola ko po.
Saan ba si lola mo? Ayun, dadaanan ko. Ay, thank you.
Pagod na.
Basta iabot ko to ngayon, ha? Okay, mga kaibigan, dito tayo kay nanay. Tay, sandali. Saan po yung may birthday? Ay, si nanay. Ito pala. Nay, happy birthday! Sana all. Ilang taon na?
78.
Bata pa. Oh, kamusta ka? Kamusta ka?
Ito.
Oh, kanina ka pa dito? Saan ka ba galing?
Galing ano, Manalitiwa, ang Barangay Santa Cruz.
Manila?
Barangay Santa Cruz.
Sa sakop ng?
Sakop ng Antipolo. Antipolo.
Ah, Antipolo dito lang. Nasa taas. Oo. Oh, siya, Nay, happy birthday. Ah, may gusto ka ba sabihin kay Yorme?
Orme, kamo. Sabihin niyo na, ikaw anong gusto sabihin kay Yorme?
Pero naghahanap sa'yo.
Kay Yorme ba?
May gusto ka ba sabihin?
Video niyo. Hindi na.
Sige. Ay, ako papasok na muna. Ako'y ihatid ko to, Nay. Oo. Sige, ingat kayo, ingat kayo. Ayan mga kaibigan, so ito si Channel Redz. So good morning. At tuloy-tuloy tayo sa pag-vlog sa loob. So shout out sa mga masisipag na gwardiya. Ayan. Good morning. Sa mga sipag na walang sawa.
Eh, iba, umuwi.
Masarap eh steak.
Sarap.
<laughs> Yorme, thank you.
Masarap ang steak.
Gusto ko talaga itong damit na to. Nakikita ko ito isang araw pa eh. Sabi, ang ganda naman ng design dyan. Oo, di ba?
Salamat sa Yorme sa steak.
Oo, sarap no? Bawing-bawi, no?
Bawing-bawi.
Oo, bawing-bawi. <laughs> Actually, yung buto nga parang gusto mo bitbitin eh.
Pwede sipsipin eh.
<laughs> Malasa-lasa din yung buto eh, no?
<laughs>
<laughs> Ayos. Doon muna ako, yatid ko matusulat ni nanay. Ayan. Idol, good morning. Ayun, no? <laughs> So, ayan mga kaibigan. So, ito sa ating mapavlog. Ayan, good morning. Mga kapuso, Iskonians. Hello po, ingat po tayo. God bless po.